Na si Bago. Ito pala yung kadugtong ng post natin kahapon. Dito sa banda na to, hinubad ko na yung pants ko para makaligo na rin ako. Para samahan ko din maligo yung anak ko. At tinanggal ko na din yung tsinelas niya kasi bawal ito sa pool. At sinamahan ko na siya at dinala ko siya dito sa may sliding. At grabing tuwang-tuwa niya kasi first time niya yung pumunta dito at alanganin pa siya mag-slide. At sabi ko sa kanya, kaya mo yan, huwag kang matakot kasi nandito si Papa. At sa banda na to, hindi na siya natakot. Nakailang beses pa siya nag-slide. Pumalit pa nga siya ng pwesto kasi gusto niya din sa kabila. Grabe talagang tuwa niya. At dito sa banda na to, nakalimutan ko maghubad ng damit kasi wala akong dalang ekstrang damit. At sabi ko sa asawa ko, isampay niya lang sa may gilid. At tinawag na tayo ng kasama natin para kumain na. At ito pala si Enzo na birthday niya pala ngayon. Pinagtripan ko pa yung kasama ko dito. Nasabi ko na maligo na kami. At nagpasama pa siya papunta sa CR para magbihis. Pumunta na pala kami dito sa CR. Ang ganda pala ng pagkagawa ng CR nila. Bukod sa malinis, maaliwalas pa. Mapapasabi ka na talaga na parang kwarto mo na. Naantay ko pala dyan matapos yung kasama ko na magbihis. At ito pala yung mga toilet nila, ang gaganda. At natapos na siya sa pagbihis, lumabas na kami para maligo. At di nga lang pala pool lang ang nandito at may dagat pa. Hanggang dito na lang pala tayo mga guys. Salamat sa panonood.